Kahulugan ng mushroom sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga kabute ay kumakatawan sa mga benepisyo na maaari mong gamitin. Sa oras na ito o sa ilang sandali, makakahanap ka ng mga hindi inaasahang benepisyo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay makakatanggap ng pagkilala at pagpapahalaga sa iba't ibang larangan. Ngayon na ang oras upang manatiling nakatuon sa iyong ginagawa at subukang magtrabaho ng husto para sa iyong buhay. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na samantalahin ang mga bagong pagkakataon na lilitaw sa hinaharap. Ang panaginip ng simbolo ng isang kabute ay nangangailangan ng isang mas malalim na pag-unawa sa iyong konteksto at ang mga emosyon na nakapaligid dito. Halimbawa, kung mayroon kang takot o pag-ayaw sa mga kabute sa iyong buhay, ang panaginip tungkol sa mga ito ay kumakatawan sa isang bagay na kinatatakutan mo o nahihirapan kang harapin sa iyong buhay. Samantala, kung positibo kang nauugnay sa mga kabute dahil sa kanilang culinary o medicinal properties, ang kanilang itsura sa isang panaginip ay sumasalamin sa pagpapagaling o pagpapakain. Higit pa rito, sinusubukan ng panaginip na ihatid ang isang mensahe tungkol sa pagbabago at ang paikot na kalikasan ng buhay. Dahil ang mga kabute ay madalas na nauugnay sa pagkabulok at pagrenew ng organikong bagay. Kapag napanaginipan mong makakita ng kabute, ito ay nagpapatunay na ang iyong buhay ay lumalaki ng mas matibay. Maaari mong malampasan ang anumang kahirapan. Ang ilang mga tao ay tulad ng mushroom, gayunpaman, ang ilang mga kabute ay mayroong ding lason at hindi mo ito makakain. Kapag ang mga kabute ay naroroon sa iyong panaginip, may posibilidad na ito ay nagpapakita sa iyo ng isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng kabute. Kapag nanaginip kang makakain ng kabute, ito ay senyales na nasa mabuting kalagayan ang iyong kalusugan. Kung pananatilihin mong mabuti ang iyong katawan, ito ay magpapalakas sa iyo at magkakaroon ka ng mahabang buhay. Ang pagkain ng mga kabute ay nangangahulugan ng isang hindi malay na paggalugad ng personal na paglaki at ang paghahanap para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng pagpapakain at pagbabagong lakas na nagmumungkahi na ikaw ay naghahangad ng isang bagong yugto ng personal na pag-unlad.
Ang pagkonsumo ng mga kabute sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pagnanais na palawakin ang iyong pananaw at magpakasawa sa mga bagong karanasan na humihimok sa iyo na galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo sa iyong paggising. Katulad ng mga kabute sa katotohanan, ang mga panaginip tungkol sa pagkain ng kabute ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa uri ng kabute na natupok. Ang ilang mga kabute ay kilala na nakakalason habang ang iba ay ligtas at nakakain. Sa makatuwid, ang pagbibigay kahulugan sa panaginip na ito ay nakasalalay sa konteksto at damdaming naranasan. Hinihikayat ka nitong maging matalino at maingat sa iyong paggising sa buhay. Tinitiyak na gagawa ka ng matalinong mga pagpipilian at interpretasyon upang maiwasan ang mahulog sa mga potensyal na nakakapinsalang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng kabute. Kapag bumili ka ng mga kabute sa isang panaginip, ito ay isang magandang senyales. Kadalasan, ito ay balita sa pagbubuntis. Malapit nang magbuntis ang isang tao sa iyong pamilya at ito ay magbibigay ng magandang balita sa iyong pamilya. Ang panaginip na bumili ng mga kabute ay sumasalamin sa isang pagkahilig patungo sa paggalugad sa kaibuturan ng iyong sariling kamalayan. Kung paanong ang mga kabute ay nagtataglay ng masalimuot na network. Sa ilalim ng lupa, ang iyong pagnanais na bilhin ng mga ito ay nagmumungkahi ng isang pagnanais na bungkalin ang mga nakatagong layer ng iyong sariling isip. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag ng isang hilig para sa pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni na humihimok sa iyo na malutas ang mga misteryo sa loob at maunawaan ang iyong sarili sa mas malalim na antas. Sa pamamagitan ng pagbili ng mga kabute sa iyong panaginip, kinakatawan mo ang pagkauhaw para sa kamalayan sa sarili at isang pangako sa personal at espiritual na pagpapayaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumalagong kabute. Kapag nanaginip kang makakita ng mga kabute na tumutubo, ito ay nagpapakita na ikaw ay isang taong may relax na personalidad. Kung nanaginip ka tungkol sa mga higanteng kabute, nangangahulugan ito na ikaw ay maingat at maingat na nagtatrabaho. Ang interpretasyon ng panaginip tungkol sa lumalagong mga kabute ay maaari ding nauugnay sa pakikipagtulungan. Sa kalikasan, ang mga kabute ay madalas na lumalaki sa mga kumpol o kolonya na kumakatawan sa kanilang pag-asa sa isang symbiotic na relasyon sa ibang mga organismo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagkilala sa halaga ng pagtutulungan at paghingi ng suporta mula sa iba. Hinihikayat ka nitong pagyamanin ang malusog na personal at propesyonal na mga koneksyon upang makamit ang kapwa paglago at tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga makamandag na kabute. Kung makakita ka ng mga nakakalason na kabute, ito ay nagpapahiwatig na maaari kang mahuli sa bitag ng isang tao. Makakatulong kung itinigil mo ang ilang partikular na aktibidad upang maiwasan ang mga nakakalason na pakana na makakapagpalungkot sa iyo. Kung makakita ka ng mga nakakalason na kabute sa iyong panaginip, haharapin mo ang mga paghihirap na nagpapa-stress sa iyo. Sa pangkalahatan, ang mga lason na kabute ay sumisimbolo sa mga potensyal na banta o toxicity sa paggising ng isang tao. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng mga negatibong impluwensya, nakakapinsalang relasyon o isang nakakalason na kapaligiran na nakakaapekto sa iyong pangkalahatang kagalingan. Gayun din, sinasalamin nito ang iyong mga hilig na mapanira sa sarili o ang pangangailangan maging maingat at mapili sa iyong mga pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na kabute. Kapag nanaginip ka ng mga itim na kabute, nangangahulugan ito ng sandaling puno ng pagdududa. Oras na para magtrabaho ng husto upang maisakatuparan ang mga pagbabagong kailangan mo para mapahusay ang iyong daloy ng enerhiya. Ang panaginip na ito ay nagpapatunay din na oras na para maging mas mabuting tao. Sa pag-aaral ng panaginip ng mga itim na kabute, nagiging maliwanag na maaari kang maghanap ng personal na paglaki at pagbabago sa loob ng iyong gising na buhay. Ang kulay na itim ay madalas na kumakatawan sa hindi alam o nakatagong mga bahagi ng ating psyche. Katulad nito, ang mga kabute ay kilala na umuusbong at lumalaki sa madilim na mga kapaligiran, na sumisimbolo sa pangangailangan galugarin ang mas madidilim na aspeto ng ating sarili. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na mas malalim ang iyong kamalayan, harapin ang mga takot o hindi nalutas na mga isyu na maaaring hadlangan ang personal na pag-unlad o maiwasan ang pagtuklas sa sarili.
Higit pa rito, ang panaginip ng mga itim na kabute ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa isang sariwang pananaw o isang panibagong pananaw sa buhay. Kung paanong lumilitaw ang mga kabute na tila magdamag, maaari silang kumatawan sa mga biglaang pagbabago o hindi inaasahang pagbabago sa ating kamalayan. Iminumungkahi ng panaginip na ito na yakapin mo ang mga pagbabago at lapitan sila ng may bukas sa isip. Ang paggawa nito ay maaaring makahukay ng mga nakatagong talento, kalakasan o pagkakataon na maaaring mag-ambag sa iyong personal at propesyonal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng kabute. Kung nanaginip kang mamitas ng mga kabute, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na hindi gaanong mabuti para sa iyo. Maaari mong harapin ang mga problema na nagmumula sa iyong sarili. Maaaring nakagawa ka ng mga gawa ng kawalang ingat at ito ay maaaring makapinsala sa iyong sarili sa hinaharap. Upang mapagtagumpayan ito, kailangan mong kumilos ng may pag-iingat, mag-isip ng dalawang beses bago kumilos at magsalita ng katamtaman. Maaaring gusto ng ilang tao ang ugali na ipinapakita mo, kaya kailangan mong laging panatilihin ang iyong saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kabute sa sapatos. Kapag nanaginip ka ng mga kabute sa iyong sapatos, ito ay isang palatandaan na magdurusa ka sa mga salungatan sa pamilya na dapat mong lutasin na mabilis. Kailangan mo itong tapusin kaagad bago ito lumala. Ito ang perpektong oras upang makahanap ng mga solusyon sa anumang bagay. Bukod dito, ang salungatan na ito ay maaaring sumasalamin sa iba pang mahahalagang aspeto tulad ng trabaho. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na magsumikap ka upang baguhin ang senaryo na ito upang makagalaw ka sa direksyon na gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kabute sa bahay. Kung nanaginip ka tungkol sa mga kabute sa bahay, ito ay nagpapahiwatig na magtatagumpay ka sa pagpapabuti ng mga relasyon sa pamilya magpakailanman. Pinapayuhan ka ng panaginip na ito na ibigay ang lahat o gawin ang inisyatibo upang maging isang napakatalino na tagumpay. Ang kahulugan sa likod ng panaginip ng mga kabute sa bahay ay maaaring mag-iba ng malaki depende sa individual. Para sa ilan, sinasagisag nito ang paglaki at pagpapakain dahil ang mga kabute ay karaniwan na uugnay sa likas na kasaganahan at ikot ng buhay. Ang panaginip na ito ay nangangahulugan ng isang panahon ng personal na pag-unlad at isang pagkakataon para sa pagtuklas sa sarili sa loob ng pamilyar na kapaligiran ng iyong tahanan.
Gayunpaman, sa kabaligtaran, ang mga kabute ay kumakatawan sa kawalan ng katiyakan at kalabuan dahil sila ay kilala na lumalaki sa madilim at mamasa-masa na kapaligiran. Kaya ang panaginip ng mga kabute sa bahay ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng isang sitwasyon o pakiramdam sa iyong buhay na nakalilito o hindi malinaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng kabuti. Kapag nanaginip ka ng berdeng kabuti, ito ay nagpapakita na kailangan mong mag-ingat dahil may isang taong may masamang intensyon. Oras na para tanggalin ang piring para makilala ang kaaway na nagbabalatkayo bilang kaibigan. Tandaan na alamin ang mga palatandaang ito na kadalasan ay napakalinaw ngunit hindi mo ito pinapansin. Sa makatuwid, ang panaginip ng berdeng kabuti ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng personal na paglaki at pag-unlad. Hinihimok ka ng panaginip na tuklasin at tanggapin ang mga bagong pagkakataon na may potensyal na magdulot ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang mga berdeng mushroom ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa balanse at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang berdeng kulay ay kumakatawan sa pagkakaisa at balanse, habang ang mga kabute ay nagpapahiwatig ng mga nakatagong aspeto o potensyal na nangangailangan ng pag-aalaga. Ito ay isang paalala ng pagpapabaya sa ilang mga aspeto o labis na pagtutok sa isang lugar ay maaaring makahadlang sa iyong pangkalahatang paglaki at kaligayahan.